I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nag-trending na nga sa social media ang TikTok post na ito patungkol sa ating Donny at Belle Mariano na kung saan kahit ang luwag-luwag nga raw ng upuan ay talagang itong ating Donny ay nakasiksik nga at talagang tumatabi o nakatabi kay Belle Mariano. At ito pa nga guys ang bawat larawan ng mga behind the scene na todo alalay talaga itong ating Donny pagdating kay Belle Mariano. At talagang magjowang magjowa talaga ang couple ayon pa nga raw sa mga staff ng Can't Buy Me Love. At narito nga guys ang bawat larawan at sinabi dito.